Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo makapag-English. Okay? Gamit po ang don't be. Okay? Na sa Tagalog ay wag kang maging o kaya wag kang. Okay? Halimbawa po, wag kang matakot. Don't be afraid. Okay? Pag gusto mong isali itong maging, pwede rin po, wag kang maging matatakutin. Okay? Kaya may dalawang salita po na ibig sabihin itong afraid. Yung isa, kapartner ng maging, yung isa, kapartner nitong hanggang kalang. Okay po? Isa pang halimbawa, huwag kang mahiya. Don't be shy. O kaya, huwag kang maging mahiyain. Don't be shy. Okay? Bali, ito pong be, pag yan ay tinagalog, maging. Pero sa pagtatagalog po kasi natin, ang pinaka-natural po ay hanggang dito lang sa wag kang. Hindi na natin sinasama yung maging. Pero kung gusto nyong isama yung maging, pwede rin po. Pero ang i-partner nyo na salita po dito ay yung bagay po sa kanya. Okay? So, isa pa, don't be careless. Huwag kang pabaya. O kaya, huwag kang maging pabaya para sa don't be careless. Okay? Tapos po, kung mapapansin nyo, ang pagkaka-English po natin dito sa don't be ay hindi po natin isinasama yung salitang you na kapag tinagalog ay kang. Okay lang po yon kasi alam naman po ng kausap nyo na siya ang inyong kinakausap. Okay, may batas po sa English na ganon. Okay lang na wag gamitin yung ka. Basta alam po nung tao na siya yung inyong kinakausap. Alam niya na naman po kasi nakaharap ka sa kanya, siya yung kinakausap nyo. Okay po? So, makikitandaan po lahat ng nandito ng mga salita. Okay? Kasi ito po mga salitang ito ay mga gamit na gamit po. Okay? So, magbigay pa po ako ng iba pang halimbawa. Ito, yung laging gamit. Don't be jealous. Kapag yan ay tinagalog ay huwag kang magselos. O kaya huwag kang selosa kung babae. Seloso naman kung lalaki. Di ba? Huwag kang malungkot. Don't be sad. Okay? At ang pinakasikat na sikat po talaga, huwag kang tamad. Di ba? Don't be lazy. O kaya ito, huwag kang makalat. Don't be messy. Di ba po ba? So kung mapapansin nyo po, gamit na gamit po itong mga salita na nandito. Okay? Isa pa. Huwag kang matigas ang puso. Don't be cold-hearted.
Huwag kang maging masama o huwag kang masama. Don't be bad. O huwag kang pabosing. Yan, sikat na sikat din po yan. Don't be bossy. Di ba po ba? So, makikisaulo po lahat po ng mga salitang ito kasi yan po yung kalimitan na ipinapartner po dito sa salitang wag kang o sa English ay don't be. Okay po. Sana po marami po kayong natutunan na naman po dito sa ating leksyon at saka sana sundan po nyo yung susunod na leksyon natin kasi malaga nito rin po yung technique po natin para makabuo na po agad kayo ng sarili ninyong English sentence sa madaling pamaraan. Maraming salamat po.